Wais talaga, Coach Oli, ni Pangulong Duterte.
Galing.
Hindi ba? Inilagay niya yung issue na dating local lang, inilagay niya sa world stage. Coach, pero alam niyo ba, ang pinaka nakakabilib sa lahat, yung hindi natin inaasahang pagdagsa ng tao sa The Hague, the Netherlands.
Oh.
Grabe. Sobrang dami ng tao. Alam nyo, bigla daw nabuhay yung turismo sa Rotterdam. Sa may bandang Rotterdam kasi yan. Bigla daw nabuhay yung turismo. Sold daw yung fully booked yung mga hotels. At pati nga daw yung mga bus, kasi sinasabi ng mga subscribers natin doon, isang buong bus, minsan, mga Pilipino ang sakay, pero hindi na magkakilala, doon na nagkakilala. So, ito talagang ano, at hindi lang dyan sa The Hague, nangyari din ito sa may Vancouver, Canada, at sa Japan, kung saan nandoon si Banat By.
Banat By.
Grabe. Yung talagang pagsasama-sama ng mga tao at grabe din yung kanilang pagtangis, pagsigaw ng "Bring Him Home." At ayan nga, kahit gaano kalamig dyan sa may Vancouver, Canada, grabe. O nag snow talaga pero nagano sila, nagmarcha pa din sila dyan. At yun nga yung sa The Hague, nakikita natin from Paris, from Belgium, yung iba nagpunta sila dito para magpakita ng suporta. At first time ito, Coach Oli, dyan sa The Hague na dati kasi, pag merong isang pinuno na lumabag sa karapatang pangtao at ang kaso ay crime against humanity, pag dinala mo dyan, usually, yung mga taong nagpoprotesta, yung pro sa pagkakakulong noong isang leader na yon, doon talaga sila nagrarally dyan. Pero this time, it's the other way around. Yun pong inaakusahan ng crime against humanity, eh, nagpunta yung mga tao dito, nagtipon-tipon para manawagan sa korte na mahal namin yan. Kilala namin yan. Sino ba namang leader ang pupuntahan ng ganito karaming tao? Ah, absent ka. Babiyahe ka. Alam mo ba, Coach, ang biyahe dito, 9 to 14 hours daw. Yung ibang mga nagpunta rito kaya nag-hotel na sila. So kung yung iba nagpoprotesta, etong mga Pilipino dito, eh pinagbubunyi si Pangulong Duterte. Sigurado ko, litong-lito yung mga taga-ICC at ayan na nga, pinipick up na nga ng mga international vloggers and media etong istorya na ito. Napakawais talaga, Coach Oli, ni Pangulong Duterte.
Galing.
Hindi ba? Inilagay niya yung issue na dating local lang, inilagay niya sa world stage. Coach
Mundo.
Sa buong mundo. Sa aming mga kababayan sa buong mundo, maraming salamat sa inyong pagpapakita ng pagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat sa inyong pagdarasal na siya ay maiuwi sa Davao City, Philippines at the soonest possible time. At maraming salamat sa inyong pagpapakita ng suporta para sa aming pamilya at sa aming pinagdadaanan ngayon. Patuloy nating mahalin ang ating bayan, patuloy nating ipaglaban ang tamang governance sa ating bayan at kayo ay mag-ingat kung saan man kayo na parte sa mundo at lagi kayong magdasal. May God bless you all.
Kaya lang nga, dahil sabi mo, gumanda nga yung tourism, lahat, buhay na buhay sila dyan. Baka mamaya lalo nilang hindi pauwiin si Tatay Digong. Dahil siyempre, makikinabang sila dyan pare-parehas eh. I mean, sa lahat ng aspeto, pati dyan sa ICC, may ano yan ha, may, that is a factor dahil ngayon eh, nagkakaroon sila ng parang TV mileage, no? Pero sa isang banda naman, napakaganda nito. Ang galing. Ang galing nga ni Tatay Digong dahil ako naniniwala, talagang ginusto niya ito na madala ang international viewers dito. At ipapakita niya. Ang paniwala ko dito, ipapakita ni Tatay Digong na hindi dapat nakikialam ang ICC. Sa bandang huli, ipapakita niya na kung gaano kalupit itong gobyerno natin. Kasi tingnan niyo po ha, ano ang play nila? Yang pinatay sa EJK, libo-libo. Again, libo-libo, parang 3,000, 4,000 partners eh, di ba? Pero kung titingnan po natin, yung demanda naman dyan, daan lang. Wala pa ata eh, no?
Wala pa.
So, ibig sabihin, andyan dyan na sa ICC.
43.
Di ba ano sigaw nyo? Katarungan sa mga libo-libong ano, libo-libong namatay.
Namatay.
Oh, edi dapat, ito ang iniimbestigahan ni Paduano, ni Abante, itong fake news kasi ang tagal nyo inaantay ng ICC. Bakit hindi nyo palabasin yung mga ebidensya ninyo na libo-libo? Di ba? Until now, walang demanda si Tatay Digong. Gaya ng sinasabi nyo, it's all media. Ang problema dito sa ating bansa, binabanatan na binabanatan si Tatay Digong. Sa